Para po sa mga nagme-message sa akin kung paano daw nila umpisahan yung pag-invest sa lupa nang wala naman silang hawak na malaking pera o milyon o hundred thousand, meron po ako ibibigay sa inyong apat na tips para po maumpisahan nyo yung investment sa lupa. Katulad po kami noon, um, tip number one, nangutang kami sa co-op. Kasi gustong-gusto namin mabili yung lupa na yun at gusto namin magkaroon ng sariling lupa dahil wala kami. Nangutang po kami sa co-op. So yung inutang po namin, kung magkano man yung tinubo nun, yung kikitain nyo dun sa lupa na bibilhin nyo, hihigit pa dun sa tinubo nung inutang nyo. Para lang kayo nagsisave habang hinuhulugan yung utang na yun. So tip number two, humanap po kayo ng mga pre-selling na lupa. Um, kasi pagka pre-selling pa lang yung, um, tinatayong subdivision, developer po niyan, um, dahil hindi pa nila agad na nadidevelop yung lugar, medyo mababa pa nila binebenta. So katulad kami dito sa Bataan, meron pong yung Sofia Farm, um, yung developer po niya nag-pre-selling nung time na yun, two thousand twenty-two, last quarter ng two thousand twenty-two. Ang halaga lang ng one hundred square meters is one hundred seventy thousand. So hindi kami kumuha agad. After one and a half year, nitong taon lang na to, yung presyo ng lupa eh naging three hundred fifty thousand na siya. So imagine, sa loob ng one and a half year, yung one hundred seventy thousand na pre-selling nila, ngayong dinidevelop na nila ay naging, um, three hundred fifty na. So malaki na sana yung tinubo kung kumuha kami kagad nun kasi namahalan pa kami. Uh, tip number three, um, pwede tayong, um, kumuha ng mga pasapo na lupa. Halimbawa, yung katulad kami dun sa sinasabi ko pong Sofia Farmville, um, nung nagpunta kami sa opisina, dahil nga nagsisi ako na hindi ako agad kumuha nung nag-pre-selling sila. Ang ginawa po namin, uh, pumunta ako sa opisina, kumuha po tayo ng mga pasapo na tinatawag. Ito po yung mga lupa o house and lot na hindi na kayang bayaran nung naunang nagbabayad. Kasi mas mababa yung ano, katulad kami po, yung Sofia Farmville, um, nung nakuha namin yung isang unit, nakuha namin yung katabi. At yung presyo lang nung katabi, eh nagkakahalaga ng one ninety. So hindi siya naituloy nung dating may-ari. Kaya ginawa po namin, kami po yung nagtuloy nung hinuhulugan nilang property na yan. So imagine, one hundred ninety thousand yung presyo niya noon, nung time na hinuhulugan siya nung dating may-ari. Tapos sinapo namin siya, nakuha namin siya. At yung value niya ngayon is three hundred fifty ngayong May.
So, mula sa three, one ninety thousand, three fifty siya. Pero, hindi namin siya kinash kasi sayang naman, wala naman din tubo eh. Kaya hinulugan na lang namin siya. At yung hulog lang naman niya per month, eh, wala mang five thousand. Parang nasa four thousand lang. Kaya ginawa namin, hinuhulugan na lang namin siya kasi ano, magaang naman siya hulugan yung four thousand o five thousand per month. Sobrang magaang para ka lang nagsisave. Kumuha kami ng isang, isang lot. So dahil, um, nakuha namin siya ng cash, malaki po yung naging discount mula dun sa, sa three hundred fifty thousand nila. Um, na naihabol namin yung last month nila na presyo na three hundred thousand. At binigyan kami ng ten percent, kaya nakuha lang namin siya ng two hundred seventy. So, yun. Kahit papaano, sa value niya ngayon na three hundred fifty thousand ngayong May twenty twenty-four, eh, tubo na rin kami mula sa two seventy. Uh, three fifty na yung value niya ngayon. So, habang dinidevelop pa nila yan, mas tataas pa po yung presyo niya. Uh, yung susunod na tip, um, mag-agent po kayo. Kung wala talaga kayong chance na, uh, mag-loan kasi walang pambayad, or wala kayong pang-cash para makuha nyo yung discount, o wala kayong pang, um, kuha ng mga pre-selling. So, yung pang-apat po na tip, eh, mag-agent po kayo. Huwag kayong mahihiya mag-agent kasi marangal na trabaho plus, uh, madali po kumita sa pag-i-agent. Kung may kakilala kayo na nagbebenta ng lupa, so tanungin niyo siya kung pwede niyo yung i-agent yung lupa. At kung meron naman ding subdivision na nag-o-offer ng open sa mga agent yung subdivision nila, makipag-usap po kayo sa opisina nila. Kasi yung kikitain nyo na three to five percent, malaking bagay na po yun. At pag naipon nyo, nakabenta kayo ng marami, makakapag-start kayo na makabili ng mga pre-selling or makakuha ng isang hulugan lupa. Kahit hulugan po yung lupa, tatandaan po natin, uh, yung presyo nung time na hinuhulugan natin yan, hindi na yan yung magiging presyo niya kapag nabayaran nyo siya. Kasi kung yung hinuhulugan nyo, eh, ang halaga niya ngayon, eh, halimbawa, five, uh, three hundred thousand, after nyo mabayaran yan, hindi na po three hundred thousand yung presyo niyan. Maring doble na yan o triple na yung presyo niyan. So, gano'n kaganda yung, ano, yung, um, pag-i-invest ng, ng pera sa lupa. Sana makatulong po ito sa inyo.